Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101.
You're with Senior Simon.
Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101.
Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome po sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon na Lunes 27 ng Enero taong 2025.
Issue 101.
Welcome po sa inyong lahat dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Sana'y naway nasa malulusog po kayo na pangangatawan at masigasig sa mga trabaho ng ating pong pag-usapan sa episode na ito. Mga Duterte ang may kasalanan kung bakit may blanco sa BISCAM report. Dahil mga ka-issue sa issue na may kaugnayan sa mga blankong BISCAM report, isang mambabatas ang nagdahilan at itinuturong salarin kung bakit may mga blankong bahagi sa BISCAM report ay si Vice President Sara Duterte, habang isang nakakahiyang dating senador naman ang itinuturo ay si dating Pangulong Duterte. Ang mga Duterte nga ba ang totoong may kasalanan kung bakit may mga blanko? Ha? Ang naging BICAM report para sa 2025 GAA? Yan po ang ating bigyang kasagutan at tatalakayin dito sa ating episode ng senior ng Issue 101. Pero bago po ang lahat, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalanan kung sakasakaling may live stream tayo, at isama niyo na rin ang ating Senior Simon 101 na Facebook fan page sa pamamagitan ng mag-follow at pag-like nito, pati na rin ang ating X at ang ating Twitter account. Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating episode sa kasama po ang inyong lingkod na si
Issue 101. Senior Simon.
Yes, mga ka-issue, welcome po dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Today is Monday, January 27, 2025. Noong nakaraang linggo, mga ka-issue, o nakaraang linggo, isa na namang miyembro, isang kongresista diyan sa Kamara, sa House of Representatives, ang nagbigay ng kanyang palusot, mga ka-issue. Ito na ulit. Sabi dito sa ulat galing sa Philippine News Agency, itong si Congressman Paolo Ortega V, Deputy Majority Leader, mga ka-issue, ay nagpalusot tungkol sa mga blankong bahagi, mga ka-issue, na kung saan ito po ay mainit na tinatalakay ng taong bayan dahil sa kahalagahan nito, mga ka-issue, dahil parang niloloko tayo sa mga kongresista, niloloko tayo sa ilang mga senador, mga ka-issue, na pinaglalaruan ang ating pera. Pera ng taong bayan, mga ka-issue. Kaya hindi po tayo titigil sa pagbusisi, sa paghingi ng paliwanag kung bakit, mga ka-issue, ito. Bakit may ganyan, mga ka-issue, sa BICAM report na kung saan dinipinsahan pa ng mga ogag, mga ka-issue, na hindi daw dapat yan ang atin pong pagbabasihan tungkol sa GAA. Pero ito po ay Bicameral Conference Committee report kung saan pinaliwanag na po natin ito, mga ka-issue, sa maraming beses na bakit importante po ito, mga ka-issue. So ayon dito sa mambabatas na ito, itong si Ortega, mga ka-issue, na ang 2025 national budget ay dumaan daw, mga ka-issue, sa mabusising paraan, mga ka-issue, bago ito nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Deputy Majority Leader at La Union 1st District Representative na si Paolo Ortega V, sabi niya dito, mga ka-issue, na ang claim daw nitong si dating Pangulong Duterte, mga ka-issue, tungkol sa blank appropriations, ha? Hindi yan blank appropriations dahil nakalagay sa GAB o sa GAA man, mga ka-issue. Ito po ay ang report, bicameral report. Dahil ang proseso niyan, mga ka-issue, nung pinagtugma ang sa Senado at sa Kamara, mga ka-issue, sa pamamagitan ng Bicameral Conference Committee, bakit may mga blanko? At nung lumabas ang GAA, sino ang nag-fill in the blanks? Sino ang naglagay? Sino ang nag-fill in the blanks, mga ka-issue? Sino ang nag-fill in the blanks dito? Sabi niya dito, former President Duterte's allegations of blank appropriations in the 2025 budget are pure disinformation. Ay, ba't ba hindi nila, kung magpaliwanag man sila mga ka-isyo, pag magrason man sila, bakit hindi nila binasi doon sa inaligar sa kanila, doon sa aligasyon ni dating Pangulong Duterte na ang blanko, ha, mga ugag, itong si Paolo Ortega V, ugag din ito mga kaisyo, ay doon sa Bicameral Conference Committee report. Hindi sa GAB, hindi sa GAA. Doon sa report, ipaliwanag nyo yan. Grabe itong ating mga kongresista. Simpleng paliwanag lang ang ating hinihingi, walang maibigay sa atin. Sabi pa niya dito mga kaisyo, ito daw ay disinformation. He criticized the spread of disinformation as a tactic commonly employed by internet trolls na. Sabi niya dito ni Ortiga mga kaisyo, kung sang-ayon ba kayo sa sinabi nitong ugag na to, na niloloko tayo. Lumang style na ng mga internet troll. Sabi niya ha, lumang style na ng mga internet troll ang magpakalat ng kasinungalingan, pero ngayon mas maalam na ang mga tao kung alin ang totoo at alin ang peke. Ay gago. Kaya't ito mga kaisyo, sabi na dito sa ulat ng Inquirer.net, claims of blank entries in budget para daw ibalik yung binawas na budget para sa OVP. Sabi niya dito, itong ugag na to na si kayo dyan sa La Union. Huwag niyo nang iboto to. Ugag tong kongresista nyo. Kulang sa dakol. Sisipain ko tong ugag na to. Sabi niya dito, Ha? Former President, dito tayo. Saan ba yun? Lumang style na. The so-called blank allocations are a fabrication meant to sow confusion and undermine the administration's commitment to fiscal transparency. Gawa-gawa lang daw mga ka-issue. Gawa-gawa lang daw. Ano pa sabi niya? Let's set the record straight. There are no blank allocations in the budget. Ay, ugag talaga. Ang sarap. Saan ba yun ang aking... Hindi yan. Sarap. Sabi dito niya, the reductions made were necessary to ensure that government funds are properly utilized and directed to priority programs that benefit the Filipino people. Ha? Saan ba to? Ay, may tugon pala dito si Castro. Mamaya na to mga ka-isyo. Hindi ko pala nabasa tong sa baba. Dito tayo. Sabi niya, let's set the record straight. There are no blank allocations in the budget. Ortega highlighted dito. Ortega highlighted that the budget reflects fiscal transparency and accountability, noting that Congress had significantly reduced the Office of the Vice President budget from 2 billion in 2024 to 733 million in 2025. Dahil kinaltasan ang budget ng OVP, ha? Yan daw ang dahilan kung bakit may mga blanko ayon dito sa ulat ng Inquirer.net. Yan ay kay itong ugag na kongresista ng La Union 1st District. Mahiya kayo mga taga La Union dito sa inyong kongresista na si Paolo Ortega. At mahiya ka rin, Paolo Ortega, na ginamit mo pa ang OVP budget para gawin mong palusot dyan sa anomalya ng paggawa niyo ng GAA. O, ito pa mga kaisyo.
Nga. Saan ba yon? Earlier, ACT Teachers Party List Representative France Castro stated that while it is true there were blanks in the GAB version. Hindi GAB version. Ikaw rin, Castro, isa ka pa rin na. Isa pa to si Castro, mga kaisyo. Isa pang walang laman ang utak. Tatakbong senador ngayong darating na eleksyon. Tingnan nyo kung anong laman ng utak niya, mga kaisyo. Utak NPA. Sabi niya dito, walang, mayroong blanco daw sa GAB. Hindi GAB nga ang tinutukoy. Ha? Kongresista Castro, ang tinutukoy nga yung report ng Bicameral Conference Committee. Sabi ni Ungab dito na si Castro, if it is true that the enrolled bill contained blanks, then it may be a constitutional issue. Oh. Kung totoo daw na may blanco, sabi niya, if it is true that there are blanks in the enrolled bill, because the enrolled bill is the final copy that comes from Congress and is sent to Malacanang, there will be constitutional problems. Nako. Sabi dito ni Castro, maybe the copy sourced by Representative Ungab, I'm not sure, is the working copy of the Bicameral Conference Committee, but you cannot say that the BICAM copy is invalid because the final output is with the GAA 2025. So if he can prove that there are blanks there, we will have constitutional questions there. Oh. Maliban daw kay Ortiga at ibang mga mambabatas, mga kaisyo, ay pinasinungalingan na may mga blanco doon sa GAB o sa GAA. Oh, itong si Risa Hontiveros din nakalagay dito sa balita na to. While she voted against the 2025 budget, wala daw siya nakitang blank na mga items doon sa BICAM. Ewan ko ba kung nagbulag ba tong si Risa Hontiveros o nagbulag-bulagan lang to, mga kaisyo. Grabe! Oh, wala daw blanco. Wala daw blanco, pero dito, mga kaisyo, makikita po natin na mayroon. Kaya gusto po tayo ng tamang paliwanag, ipakita to nila kasi pagbibisitahin mo ang website, mga kaisyo ha, pakinggan nyo ng mabuti. Dahil pagbibisitahin nyo ang website, mga kaisyo, ng Kongreso at ng Senado, wala po kayong makita doon na bicameral report related to the 2025 GAA.
Ulitin po natin mga ka-issue. Dito tayo. Tingnan natin, oh. Mayroon dito committee reports. Mayroon dito mga House bills and resolution. Kung bubukas to, okay. Ito. Ito ha. Magkuha tayo ng sample mga ka-issue ng House bill na naging batas. Mayroon bang silang pinasa ngayon? Kung mayroon po kayong nalalaman tungkol sa pinakahuling, pinaka-latest na batas na ipinasa ng Kongreso. Tingnan natin mga ka-issue. Kahit lang ano, dito, an act requiring the registration of subscriber, oh, ito subscriber bill to. For example lang mga ka-issue ito. Kukunin natin to kung mabuksan natin. Ayaw. Attachment. Tingnan natin mga ka-issue kung anong laman. Batas. Walang report. Dahil sa Senado mga ka-issue, doon puntahan natin yung, ay, hindi ko pala na-display. Puntahan natin yung sa Senado. Senado ha, sa Senado. Senate.
Fast Facts.
Ay. Ano ba to? Mali pala ang natuplok ko. Senate. Dito tayo sa Senado mga ka-issue. Dapat mayroon ditong mga legislative documents. Ito, by the way, itong committee reports na to is, this is the report per kung nasundan nyo po yung mga Blue Ribbon Committee, doon sa Quadcom mga ka-issue sa Congress, House of Representatives. Yan. Dito mga ka-issue, try natin buksan to, bills. Senate bill. Kasi kailangan natin yung, hindi to kasi committee report to ng ano, ng committee bawat legislative body. Gusto po natin mabuksan yung committee chairmanship, committee hearing, yung bicameral conference committee. Ano ang pinakahuling batas? Kailangan natin na mabuksan para malaman at makita niyo po kung nandyan ba. Dahil kung talagang gusto nila ng transparency mga ka-issue, dapat nilagay nila dito yung Bicameral Conference Committee reports. Kasi committee report lang to mga ka-issue. Oo.
Ha? Hindi, wala po silang nilagay, wala po silang, kung gusto talaga nila, ipakita nila ang kabuuang kopya. Maliban dito sa kopya na mayroon tayo mga kaisyo, ito. Ay, hindi pala to. Ito mga kaisyo. Kung makaproduce sila ng ganitong kopya na may laman mga kaisyo at ito ay certified na true copy ng Bicameral Conference Committee report mga kaisyo, yan maniniwala na po tayo sa sinasabi nilang walang mga blanko. Pero hanggang hindi po nila maproduce ang ganitong dokumento mga kaisyo, ay niloloko lang po tayo ng mga to. Niloloko lang po tayo. Isa pa to mga kaisyo, panghuli. Matatapos na po tayo. Ito. Ay, saan ba yun? Ito mga kaisyo. Sumausaw pa tong isang nakakahiyang ugag na to mga kaisyo. Ang dating senador na bininta ang bininta ang ano, ang South, ang West Philippine Sea. Anong sabi niya dito mga kaisyo? Ang BICAM o blank spaces issue ay isang Duterte issue. Inimbento nila to para ilihis ang issue palayo sa korupsyon mga kaisyo daw ng pamilya nila. Oh, kung magpabudol ka daw, magpabudol ka paulit kay Dots, ikaw na ang may problema. Anong masasabi nyo dito mga kaisyo sa mga akusasyon? Na itong mga blankong mga laman ng Bicameral Conference Committee ay gawa-gawa lang daw ayon kay Trillanes. Ewan ko to. Tatakbo daw ito bilang mayor ng Caloocan. Oy, mga taga-Caloocan, ibasura nyo tong asong kanin na to. Padagdag pasanin pa to sa inyo. Wala tong alam sa pagpapatakbo ng isang lungsod, ng isang syudad. Ang laman, ang alam lang nito mga kaisyo ay mga taga-Caloocan na mga kaisyo natin ay manira ng tao.
Issue101.
Kita nyo po mga kaisyo? Ha? Nililihis po nila ang isyo tungkol dyan. Dahil hanggang sa ngayon, itong mga taong to mga kaisyo, lalo na sa Kamara, ay tahimik sila at hindi nila tinatalakay ang tungkol sa Bicameral Conference Committee report. Wala ni isa man lang ang nagsalita tungkol dyan sa mga kongresista na nagdi-deny na may blanco ang laman ng BICAM report. Wala po tayong narinig mula sa Senado. Wala po tayong narinig mula sa Kongreso na nagsabi na ang Bicameral Conference Committee report ay ito, walang blanco. May nakikita ba kayo? May naririnig ba kayo? May mga ulat bang lumabas na nagpakita si Kongresista Pulpol, si Kongresista Palpal? At ipinakita nila na ito yung original, ito yung tunay na Bicameral Conference Committee report. Tingnan nyo, walang blanco. Wala. Wala man ni isa mga kaisyo ang nagpakita sa atin yan. Wala ni isa ang nagpahayag na ito ang totoong kopya ng Bicameral Conference Committee at totoong walang blanco. Hanggang magkaroon ng ganyan mga kaisyo, ang lahat ng itong mga pinalabas nila, lahat ng isyo na to na tinutukoy nila o tinuturo na may salarin kung bakit may mga blanco ay gawa-gawa lang ng mga Duterte, ay dahil ang Office of the Vice President ay kinaltasan ang budget. Ito ay mga diversion tactics lang ng mga ito mga kaisyo para ilihis po ang ating atensyon mula sa kapalpakan, mula sa kababuyan, mula sa mga ginawa nilang mga pandarambong at pinaglalaruan ang ating budget mga kaisyo, ang pera ng taong bayan.
Issue 101.
Diyan lang po muna tayo dito sa ating pagtalakay sa ating palatuntunan ng Issue 101. At abangan po ninyo ang susunod naman natin na mga live stream dito sa ating YouTube channel mga kaisyo. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Pansamantalang pong mamaalam.
Senior Simon.
Bye-bye!
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.